So ari na ta mga kadimpol, no? Kadimpol.
Na mga kadimpol. Mga sa lubot.
Hmm. Kay human naman talaba, ti kailangan ta na siya i-process sa washing machine nato, no? Ang washing machine namon, amo ni siya o Panasonic, ano ni siya? Uh, automated na siya. Amo ni siya ang washing machine naton nga very intelligent, no? Kay igo mo lang ibutang ang lago mo. After that, pindot-pinduton mo ning command niya diri, siya na ang maglaba, magbanlaw, kag magpuga. So, i-clean dry niya na dayon. So, all you need to do kay isampay na lang afterwards. However, kung hindi naman nimo siya gamiton uh, for the purpose of washing, so pwede po siya i-set as ano lang, mag-clean dry or mag uh, spin dry pala, sorry. Spin dry. So, amo lang itong imo nga i-perform. I-program-program mo lang siya. So, since tapos naman ko laba kagina, nahulom ko na pag siya sa Downy. So, ang himuon ko karon mga kadimpol, no? Kay i-ano ko na siya, i-spin para makuha ang iya nga excess water kag mas dali siya mamala. So, ana, amo lang gid na siya kadali. So, amo na siya, oh. Yan. So, himuon mo lang sina, ibutang mo lang gid ang imo nilabhan sa sulod. Pagbutang mo sa nilabhan mo, kay ti kay bright man ni nga washing machine, kailangan mo lang baton daw ikatag-katag lang dira sa sulod, wa. Tapos ari naman, uniform ko abi ni sa Watson, so need ko gid siya i-dry kay may duty ko buwas. Kay kung di ko ni pag i-dry, impas ang bili kalatoy sa ni mga kadimpol. So amo na siya. Oh. Kumbaga patinamad style ni siya. Pero tianon mo kay may ara man ta pang utang. <laughs> Pero hapit na ni siya maimpas, two months na lang. So ana siya mga kadimpol, oh. Nan. So nakita niyo gino, ano na siya. So mo ni out. Mo ni amon nga boarding house. Ito sa may labs. Nan. So amo ni amon nga boarding house. So amo ni siya ang ginagamit namon pampa mala. Kung hindi kami magamit sini sang iyang uh, paglabas ang ginaobra namon, gina-spin dry lang namon ang amon nga mga hand wash nga mga either uniform or mga ginagamit namon sa adlaw-adlaw. No, mga so amo ni siya. So ang kailangan mo lang siya i-operate after that, since na set up mo na, na siya kagina from the power supply. So i-operate na natin siya subong. So i-on mo, i-power on mo ni siya. Tapos di ba may makita ka diri mga ka-dimple nga amo ni oh, wash, rinse, spin. Since hindi naton siya gamiton for washing, so ang kailangan talang buhaton diri nga program niya is ang spin. So pinduton ta ning process. Pag pinduton ta ni mga kadimpol ang process, amo ni ang kita mo nang gapula-pula mga kadimpol, amo na siya imo nga indication kung diin siya nakatutok or diin nakatuon. So meaning to say, amo nang iya nga program. So however, ang gusto man naton mga kadimpol is ang spin lang. So we need to select the spin by pressing the process. So ara na po siya sa rinse, no mga kadimpol, ara siya, oh, none. Tapos sa spin, since spin lang aton nga obrahon, ang aton nga gi-choose. So next na mga kadimpol, iset pud nato ang iya nga minutes, kung pila ka minutes naton siya i-spin. So aring Panasonic nato mga kadimpol, no, Clean Master, may ara siya sang daw apat ka preset ata ani. Sige, check ta. one, two, three. Ay, tatlo lang gali mga kadimpol, no. May ara siya sang five minutes, seven minutes, kag tong pinakadugay mga kadimpol, no, nine minutes. So after naton na set mga kadimpol sa spin og sa nine minutes, ang kailangan ta na lang pinduton sa mga kadimpol is ang start button. So since ready na, na-program na naton, so all we need to do is to press the start button. So ara, fourteen minutes na siya mga kadimpol, oh. Ah, tanawa bala. Oh, di ba? Bright kayo. Hmm? Tanawa. Amo ni siya kanami kung may ara tas ang washing machine nga amo ni ka bright. Hmm. Naka dapat na ang hose niya sa likod, ang drain niya naka no na kay makita mo na da mga kadimpol, oh. Hmm. Look, magwas na da karon ang tubig, tanawa bala. Nan. Amo na siya ang ginambal tang uh, i-rinse niya lang. So ano mo na siya. Oo. Nagaspin na siya. So amo na siya kadimpol. Amo ni siya ang amon nga washing machine. Panasonic brand na siya kadim, mga kadimpol, kay very uh, ano na gina siya ang Panasonic, no? Uh, tested and proven na gid kani siya nga klase nga uh, brand. So may ara po ni siya sang Eco Aquabet Aquabit na eight kilograms. So amo na siya. So ang buhaton ta sina next, hulaton ta lang gid siya nga matapos, tapos spin ta naman liwat. Okay?